So, welcome po sa ating uh, YouTube channel, Dhodz T V. So, nag-upload po tayo ng mga tips and tutorial video regarding po sa piping working. So, sa mga beginners po dyan, uh, sana po makatulong itong ating kunting uh, nalalaman o knowledge para i-share sa mga baguhan na nagnanais na maka-experience ng mga gantong trabaho, no? So dito mga guys, ipinakikita ko rito yung uh, support. Ito po ang tinatawag na support detail. So anchor flange po ang uh, tinatawag na support na ito, lalong-lalo na sa mga pipeline, ano? So dito po, naka-indicate dito yung mga detail ng uh, support na ito. Alright. Katulad po nito mga guys, no? Yan. Okay, so lahat po yan naka-indicate po ang uh, support dito sa detail para sa paggagawa ng iyong uh, project. Okay. Makikita nyo po yan dyan. Ayan. So yung mga ano niya, uh, parts ng support. So lahat po yan nakadetalye na dyan. So ang gagawin po natin ay susundin na lang natin yan. So ayan, no. Nakadetail na po yan. So ipakikita ko po sa inyo yung uh, ating uh, nagawa. Okay, yung natapos na. Yung natapos na ating uh, project. Alright, so lahat po yan, nakadetail po yan. Ayan. Okay. So yung allowance niya. Alright. So kailangan lang po nating sundin yan para doon sa gagawin natin. Okay, so pakikita ko sa inyo kung anong klaseng support yan. Alright, let's go. Okay, so katulad ng ipinakita ko kanina na detail, ito po siya kapag ka natapos na po yung ating uh, support na yan. So ito po yung anchor flange, no? Full welding na po yan. So pinturahan na lang. Okay. So ito po yung ating uh, ginawa ngayon na trabaho. So ito po ay uh, kapipita pa lang. Kulang pa po yan ng uh, tinatawag nating end plate. Yan po yung nasa ibabaw na plate, no? So dito, ang kapal po ng plate na yan ay nasa twenty-five millimeters yung nasa gitna. Okay, ito pong mga brace ay uh, ten millimeters.
Okay, so tapos na po yan. Kailangan lang po munang i- i-welding yan para maikabit yung uh, end plate na tinatawag sa ibabaw. Okay, so sa paggagawa nito, kailangan mo gawan ng division muna. Okay, yung mga stiffener plate na yan na nakalagay dyan na support. Kailangan i-kunin nyo muna yung pinaka uh, circumference ng buong tubo, no, para ma-divide natin kung ilan ang dapat na papasok na stiffener plate. Okay, so ang stiffener plate natin dyan mga guys ay uh, sa isang side, ang distance niya mga guys ay one hundred forty-nine millimeters base doon sa ating compute na nakalagay na uh, formula sa inyong screen. Alright, so kada isang plate niyan, ang minimum niya na sukat ay one forty-nine millimeters. Alright, so ito po yung ating uh, support na natapos na, no? Nahinang na po yan lahat, ang stiffener plate at ang uh, tinatawag natin na sleeve na pad. Okay, so ito gagrinder na lang ito sa ibabaw dahil may mga labis ito na hinang. So kailangan kasi yan naka-flat yan, no, pag ikinabit natin yung ating end plate. Alright, so gagawaan natin to ngayon ng uh, sukat. Ang kanyang pinakasukat dyan mga guys, nakabase dyan sa sa ating uh, round ng plate na yan, yung kapal na yan. Kukunin lang natin yung pinaka-circumference niyan para i-actual natin dito sa ating uh, end plate. Okay, so by the way guys, yung ating end plate ay kinukuha yan sa ilalim, no? Hindi dyan sa ibabaw na yan. Okay, kasi pag sa ibabaw ka kumuha ng sukat, maso-short ka niyan kapag ka ikinabit mo na yan doon sa uh, plate na twenty-five millimeters. Okay, so ang pinaka-marking niyan mga guys, nilagay ko lang sa ibabaw para madali ko siyang magas cutting, no? Pero pagka kinuha mo yan mga guys, dapat nasa ilalim. Sa ilalim niyang plate na yan ang sukat. Alright. So, prepare tayo sa ating pagkakating, no? Suot muna tayo ng ating gloves.
Alright, so kapag ka gagawa tayo ng mga gantong uh, project, no, sa ating uh, trabaho, huwag ka mismong magka-cutting dun sa ating linya na ginawan para meron kang uh, adjustment, no. Kung hangga't maaari, lumabas ka dito sa iyong marking para kapag ka uh, nagkaroon ng uh, flux yan yung ating cutting, no, hindi siya maapektuhan kaagad. So magagawa pa natin ng paraan. Alright, so ito yung ating uh, cutting torch, no? Ang tawag dyan ay ninety degree cutting outfit. Okay, so kompleto na yan, no? Cuttingin lang natin mga guys. So ayan, no, natapos na natin na uh, cuttingin yung ating uh, end plate. So ang gagawin naman natin dyan mga guys, bibibelan yan, yung uh, pinagkatingan na yan, lilinisin, lalagyan siya ng bevel. Kung ano yung uh, kapal ng ating plate na yan, okay? So i-apply lang natin yan dyan sa ating pagbebebel para makuha natin yung kanyang degree. Alright, so yung mga ganito kasing uh, support, kahit na yan ay mga two millimeters, no, three millimeters ang ating ilagay na gap ay walang problema yan, no, kasi ang uh, uh, joint na yan hindi na kailangan i- i-x-ray, no, pinipitin na lang yan mga guys.
Patron pala. Oh, bye. Patron Ah.
Alright, so kaya walang problema yan na mapaliit yung kanyang gap.
क्या करेगा?
So ang mahalaga dyan, uh, sumakto doon sa ating uh, uh, pagkakabitan at hindi yan ma-short, yun ang mahalaga.
ये बनाएगा। बनाएगा। One feet up, one feet low. Ready? Ready बात करेगा।
Okay, so ito minamarkingan ko yung kabila, no, yung kabaak ng ating uh, support.
So ganyan mga guys yung pag, uh, gagawa ng sukat dyan sa loob mismo mo ilalagay yung ating pinakasukat doon sa nakuha nating uh, circumference doon sa plate na ating ginawaan kanina na twenty-five millimeters, no?
Ito yung ating end plate. Ha? Ate?
Okay, so yan yung kanyang uh, sukat. Umabot yan ng nine hundred fifty-five yung nakuha naming sukat diyan. So i-apply ko ngayon yan sa loob ng ating end plate para sa uh, kabaak ng ating uh, ginawa. So nakakabit na mga guys yung kabila.
ये वाला बादन बादन ये sir One piece ready.
So ito na lang uh, kabaak yung ating uh, ipiprepare naman.
One, one. नहीं हो गया starting. या
So dito tinuturuan ko yung isa kong uh, kasama, no?
हाँ ये रेडी हो गया ना बादन बना इधर वो दूसरा बादन काट के कर दिया।
Ibang lahi yan. Tinuturuan ko yan na gumawa. So medyo uh, hindi niya makuha yung ating uh, ginagawa, no?
हंड्रेड करो।
So kay kasi medyo alam niyo na may edad na, no? Hindi na niya masyadong kailangan siguro. Right, no? So taga grind grind lang siya. Masipag yan mga guys. So ito na yung ating uh, support. Hinang na yan mga guys, no? Ayan, no? So kita nyo sa ibabaw ko sa kinukuhanan, no? Ayan, no? Diyan nyo kukunin yung ating circumference. I-actual nyo yan dyan. Center by center dyan sa uh, joint. Okay, so saka mo siya i-apply naman do sa ating end plate. Pagka kukuhanin mo naman yung pinaka uh, saktong sukat. Okay, so ayan, no? Inulit natin dyan para sure ball talaga.
Otro pare.
Kasi once na nakating mo na yan, hindi mo na yan pwedeng uh, um, gamitin dahil masushort na. So ingat lang po talaga tayo sa ating ginagawa, sa ating pagtatrabaho, no? So napakahalaga na i-double check natin mga two times o three times man para ma-sure lang natin.
Okay.
So, no? So ayan yung ating uh, plate, no? Kakatingin ko na naman yan. Alright, so medyo detalyado lang talaga yung paggagawa ng mga ganitong klaseng support, no? Kasi kailangan mo talaga yan computein. Hindi po pwedeng uh, hawsyaw-hawsyaw lang. Alright, so lilinisin pa yan yung pinakaloob lahat. Okay, so bago natin yan ikabit. At may bevel yan mga guys.
So yan, prepare naman tayo. So tayo ng ating gloves para sa ating uh, safety, no? Kailangan natin i-safety rin natin ang ating sarili. Alright, so ito yung kabila, no? Ayan. May bevel na yan mga guys, no?
Alright, block.
So sa pagkakabit niyan mga guys, ginagamitan din yan ng uh, chain block para uh, umakab talaga siya dyan sa plate na yan. Hindi po pwedeng uh, may gap yan sa ilalim kasi yung sukat natin, no, kailangan mag-akma siya doon. Kasi uh, isang plate yan, no? Hindi yan tubo, plate yan na uh, ginawang bend. Okay. So kailangan talaga natin isakto yan diyan. So kailangan talaga ng uh, konting pasensya, no, sa paggagawa ng mga ganitong klaseng support. Hindi pwedeng madalian. Pero once na okay naman yung iyong uh, pagkakatabas yan mga guys, eh, wala namang ganong problema yan, no? Kasi nakuha na mo na yan, actual mo na. So pagka kinabit mo yan, doon talaga yan pupunta sa pinag-layoutan mo, no? So kailangan mo lang talaga yung uh, bigyan ng panahon at ang oras. <laughs> So ayan, ito yung uh, sleeve, no? May sleeve yan mga guys bago ikabit yung uh, support na yan. Di otso yung ating uh, tubo. Alright, so na yan, naka ano na yan mga guys. Naka-ready na yan, no? Lalagyan namin ng uh, chain block para mapakapit natin talaga at mapapa uh, hakab natin doon sa ating ginawang marking kanina. So ayan, no, sa ilalim niyan medyo may kawang pang kaunti, no? Pag ganito sa ilalim. So pagka na-chain blockan yan mga guys, hahakab at hahakab yan, no? Alright, so ganyan lang mga guys yung paggagawa niyan, no? Shoutout nga pala sa ating mga kasamahan dyan na mga masisipag at mga veteranong pipe fitter. Shoutout sa inyo mga idol. So hanggang dito na lang mga guys yung ating uh, video. Salamat po sa inyong lahat sa suporta ng ating uh, YouTube channel. Alright, see you in my next vlog mga guys. Thank you.
Ah. Side. Side, side. Ah, side.
Okay na yan.
Sige. Ah, side, side.